Well, may good news nga at bad news para nga sa mga Lakers fans tungkol dito sa team ng Lakers for next season. And well, umpisa natin yan, mga idol, sa magandang balita. Nang dahil eto ngang two Lakers superstars ngayon sa Team USA, abay they are the best pagdating nga sa mga categories na ito. Si LeBron James ngang nangunguna pagdating sa puntos with 73 points. Si Anthony Davis naman, mga idol, pagdating sa rebounding, then back to LeBron pagdating sa assist, then Anthony Davis sa blocks, then Edwards nandyan sa steals, and si LeBron leads the Team USA with his field goal percentage at 63%. So, out of the best of the best in the NBA ay si LeBron James pati na rin si Anthony Davis, ang two Lakers superstars ang nagli-lead nga sa kanila. At ang consensus nga na best player ngayon ay itong si LeBron James. At pagdating naman daw sa depensa, ang pag-aankor ng depensa abay si Anthony Davis, mga idol, ang number 1 nga dyan. At sinabi nga ni Brian Windhorst na si AD daw ang best USA player so far dito nga sa mga exhibition games. At yan ay talagang napakagandang balita dito nga sa mga Lakers fans. At it only means, mga idol, na itong si LeBron pati na rin si AD, ang duo na ito ay talaga namang very deadly and definitely capable pa rin para nga manalo ng championship. At pati rin itong former player na si Austin Rivers ay ganyan din ang paniniwala. Pakinggan nyo to, mga idol.
I'm watching this USA basketball, and it doesn't take a trained eye to notice who have been the two best players, the most impactful on USA basketball. The two best players are two Lakers players, LeBron James and Anthony Davis. And watching the Avengers, the team with the best players of the best players, the two <laughs> best players so far are two guys that play in the same team in the NBA.
And yes, mga idol, definitely talagang napakagandang pakinggan para nga sa mga Lakers fans na ang kanilang dalawang superstar ay ang the best out of the best. Sabi nga ni Austin Rivers na out of the Avengers nga daw na meron ng Team USA, abay si LeBron pati na rin si AD ang two of the best players. Pero good news man yan, mga idol, ay meron ngang bad news na hatid yan. Nang dahil ang Lakers front office, mga idol, are not moving so far. Naka-steady lamang ngayong off-season at hindi nga ini-improve ang kanilang roster na alam naman natin na kinakailangan ng Lakers to be able to compete nga dito nga sa NBA para nga sa championship. At alam nyo ba, mga idol, the Lakers are one of the three teams na wala pa ngang ginagawa at sinasign na free agents this summer. Wala pa ring trade na ginagawa. At yan nga, mga idol, ang bad news para nga sa mga Lakers fans tungkol naman dito sa LA Lakers. Nang dahil basically ang plano yata ni Rob Pelinka for next season ay i-run it back ang kanilang team. And well, alam naman natin na yung team last season ay hindi nga enough to win a championship. So definitely a bittersweet moment para nga sa mga Lakers fans ngayong off-season. Pero hindi pa naman huli ang lahat, mga idol. May ilang buwan pa itong si Rob Pelinka para nga baguhin ang team ng Lakers at i-improve ang chances nito ni LeBron at AD na manalo nga ng championship for next season. Yan ang ating abangan.